Yung. Boss! Yari! <laughs> Oh. Fish on! Yun. Boss! Hihi! <laughs> Andito lang sa may sabog mo. Taba! Second catch. Ayun oh.
Wow, ang dami!
Sa inyo na, para meron naman kayong maiwi. At si Mrs. naman eh baka magtay na dyan. Araw-araw na halos tilapia. <laughs> Ah, wala problema.
So yun, isang mapagpalang umaga muli sa inyo lahat. Yan, bandami namin ngayong araw na to, araw ng linggo. Ayan. Shoutout sa mga kasama ko ngayon. Ayan, kay Kuya Alfredo Alvarez, Jeffrey Alinsunurin, Edwin Micosa, Boss Ricky ng Los Baños, Jason Sinyadosa, Joel Sinyadosa, Jason Habla. Ayan. At sa bago nating mga kasama, Alaminos Anglers, ayan, kay Master Glenn, at sa mag-asawang Jonah Miranda at Noel Miranda, ayan.
Yan, sa mapagpalang araw muli sa inyo mga kanglers. Ayan, binalikan natin tong pulang bahay. At eto nga, meron tayong bisita na sumama sa atin. Alaminos Anglers, Alaminos Laguna. Ayan, si Master Glenn at si yung mag-asawang Miranda. Ayan, si Mrs. Jonah Miranda, Lady Anglers ng Alaminos. So, ang gaganda ng lumot at sigurado maglulumot tayo mga kanglers. Hindi na tayo nagdala ng ibang pain at iniwan na natin yung mga pain kila Master. Shoutout sa inyo lahat sa mga sumama dito sa kay Consial Carpa. Ayan, hindi ko na kayo isa-isahin at tanghali na. Ayan, sana makapagpata. Ayan, Master, diyan, dito. Lulusong nga lang yan si Encanto's Journey and Adventure at Ipapaya. Pasuporta po ng kanyang channel. Paspasan na to at ayan, lumulutang na ang araw. Woo! Stay tuned! Ang lakas. Hila-hila na pala. Lunok na naman to.
Buti hindi nahila sa gitna. Oh, wala na itong ating ito. Yun. Padali din. Lumot. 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 Ba, dalawa pa. Panliit naman. <laughs> Lumot. Yun. Bago makapagpadawi. Niliti oh. Walang maligaw na malaki. Lumot na ang pain eh. Kaya sumabit. Oh, lumot. Nilabilab to. Ay, nako.
Dalang.
Dahil ka na huli?
Tatlong piraso pa.
Malalaki naman.
Yung alanganin yung dalawa.
<laughs> Ah, si Boss Edwin.
Nandoon, sa may kabilang batong yun.
Ah.
Malalaki na dadala eh.
Ha?
Oo.
Ba?
Walang three finger yun. Mga apat, mga, ito baka may 2 kilo na yun.
Ba, ayos ah. Yung. Boss! Yari! <laughs> Oh. Is on! Yun oh. May bibigay na tayo doon sa mga taga-Alaminos Angler. Hiyang-hiya naman ako eh. Masisiro pa sila eh.
Yun. Yun. Boss! Hihi! <laughs> Andito lang sa may sabog mo. Taba! Tsaga tayo sa malakas na alon. Ayun oh. Mission. Ayun. Itong tunay na three finger. Son. Ang lakas ng alon. Ang liit ng... Ayun oh, wala na. Ayun oh. Ganda ng lubog. Liit pala. Ito pa isa. Wala. Son. Yun. Dalawa. Ito, malaki-laki ito. Dito muna tayo siyempre. Diba? Kahit pa paano nadadagdagan. Kinukuha nila, master, yung maliliit. Dalhin na rin na. Ah, masyado maliit yata ito. Pasan na lang natin. Oo nga, masyado maliit. <clears throat> Halos lahat yata ng mga nasasama natin dito sa Talim nauulat, si mga newbie. So, hiyang-hiya naman ako sa Alaminos Anglers. Kaya ito ang pambawi natin. Kanina is may huli na tayong 7 o 8 piraso. Binigay na rin natin sa kanila. At ito huli ko ngayon. Ayan. Maliliit pa rin. Huli lahat sa lumot to. So bibigay na lang din natin sa kanila ito. Para naman may bawi. Nakakahiya at Misis eh, baka naman magtain na sa tilapia. Tilapia na naman. Tsaka si mga anak. Yan. Si Master King, tulog na naman.
Talaga, basta.
Ah.
Saan ho yan? Sa...
Sa lumot lahat eh.
Oo.
Maliliit pa sa lumot talaga. Pero siguro mga ilang ano pa. Yan, lumot to. Ah, Master ah. Yang hiya, para naman kayo may uwi oh.
Okay, okay na ho yun.
Hindi. Ay. Ay.
Oh, nakadali. <laughs>
Ngayon pa lang.
Ah, pakilagay niyo sa ano ah.
Wow, ang dami!
Sa inyo na. Para na meron naman kayong maiuwi. At si Mrs. naman eh,
Thank you.
baka magtayo na dyan. Araw-araw na halos tilapia.
Talaga, kanina pa umaga, ngayon pala ako nakahuli.
<laughs> Ah, wala problema. Wag lang humadadala ha.
Hindi.
<laughs> Ayan, yan. Nakadali si Master ng Kanduli.
Ngayon pala ako nakahuli.
Oh.
Simula kanina.
Pauwi na.
Nakaisa rin.
<laughs> Alas 3 po. Alas 3 po angat natin. Tama na yan. Tama na yan. Tanggapin nyo na. <laughs> Tanggapin nyo na katotohanan. Ayan, shoutout kay Boss Edwin at kay Boss Ricky. Ayan, oh. Talagang ganyan. Babawi uli. Ay, yung mga kangler sa inyong pulumbungan. Nandun sila, ano. Sila Kuya Fred. Ayan, si Boss Jeffrey Alonso Nurin. Ayan. At ang mga kasamahan ni Kuya Fred. At ito naman yung mga kasamahan natin. Ayan. Ayan, oh. Kakunti talagang ano. Madalang madalang pa. Puro mga flower horn. Ito ay, oh. Ito naman mga good size. Kaya lang kakunti naman. Ayan, shoutout kay Joms Fishing Adventure. Ayan, mga tropang Santa Cruz ba kayo? Santa Cruz? Ayan, mga tropa ni Joms Fishing Adventure. Ayan. Tulog, master. <laughs> Babawi.
Bawi. Bawi ulit.
<laughs> Babawi uli. Ayan, oh. Habang naghihintay ng bangka, lawit pa, master. Baka makadali ng mamaw. Lawit muna. Baka makadali ng mamaw. <laughs> King.
Uy, pack up na tayo. Pack up na. Huwag po madadala ha.
Oo.
<laughs> Eh,
<laughs>
Thank you po.
huwag madadala. Ay talagang ganyan. May sablay at may jackpot.
Nakuha niyo yung pamingwit niya?
Ay, yung isa sumabit, King. Hindi ko madali. Pero inimis ko na itong mga bibas mo. Puyat na puyat kasi walang tulog eh.
O, din patuka-tuka.
Parating na yung bangka. Doon na tayo.
Ah, sige.
King. So, ganyan talaga mga ka-anglers ang pamimingwit. Talagang minsan ay wala. Minsan jackpot. Ayan. Ganyan talaga ang pamimingwit. Minsan tulog. <laughs> Tulog si Master King. Napuyat kagabi. Walang tulog kasi. Parang ako din, wala rin tulog. So ayan, maraming maraming salamat sa mga sumusuporta sa aking munting channel. Ayan. Shoutout kay Boss Arnold Nugid. Yan, Master. Next fishing adventure ulit tayo. Ayan, hanggang sa muli mga ka-anglers. Maraming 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 salamat po.